Cut.
Maraming salamat. Magandang hapon.
Next question, Jason.
Ma'am, so ang sa tingin mo ba, VP, instead yung sinasabi nilang, sorry, JC, sorry, <laughs> sorry, sorry, Your Honor, dapat hindi ko ma-recognize. <laughs> Alis na si VP. So ang sinasabi mo, VP, imbes yung sinasabi nilang you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila
Ako yon. Ako yon. Kasi, tingnan nyo, ako mayor ako ha, ng 3 terms.
sa totoong problema.
Noong simula ng term, pinag-uusapan na kaagad namin ng council yan. Ano ba ang landmark legislation ninyo for this 3 years? Nakikita nyo ba na meron silang landmark legislation? Wala. Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao sa DepEd, wala na nagawang trabaho yun. Sa kakaupo nila doon, inuubos nila yung pera ng taong bayan dyan sa mga hearings nila going after me.